Naalala ko po ito nung minsang in-interview nga etong si Sara Duterte ng media. Tinanong siya kung ano daw yung scar na yon sa kanyang liig. Ang sabi niya, sinubukan daw siyang igurgur ng mga galit sa kanya. Medyo matagal-tagal na yan. Siguro mag-iisang taon na rin. Yun daw, bali-balita, yun daw yung sinasabi niyang recorded sa media na uh, kanyang isiniwalat na pagbabanta sa kanya. O di ba, parang ang dating kasi noon, biro. Nagbibiro siya na ginurgur. Sinubukan daw siyang ipagurgur ng kung sino man, ng, ng, ng mga taong galit daw sa kanya. Yun pala yun? <laughs> Yun pala yung banta? Yun pala yung sinasabi niya recorded at alam ng media, kahit kasi sinong media, wala tayong nababalitaan na merong meron siyang isiniwalat na kuno ay pagbabanta nga sa buhay niya. Kundi ito lang. Ito lang, kung natatandaan niyo po, ginurgur or sinubukan daw siyang igurgur. At doon na rin nagsimulang maging, maging word <laughs> yung gurgur na ipapatay ang ibig sabihin. So ang pinagtataka ng mga kababayan natin, eto, meron na namang nakuha na na picture eto si Sara Duterte. Pero yung scar na yan ay mukhang nag-iiba ng posisyon, nag-iiba ng pwesto. Bakit kaya mukhang lalong lumalaki yung ginurguran? Yung isa pa yon. Bakit daw lumalaki? Ang duda ng mga kababayan natin, mukhang ito daw ay isang, isang operation uh, or may nangyaring operation procedure, kaya nagkaroon ng ganyang scar etong si Sara Duterte. Mantakin mo ah, yun yung kanyang rason or yung ginamit niya para kuno siya ay, or para i-justify na meron kunong banta sa buhay niya. Kakaiba po talaga yung drama na itong mga ito, ano ho. Pero yun nga, ito daw ay kasama rin sa drama talaga. Hmm? Kaya eto, meron tayong nabasa na isang na komento ng isang netizen. Matapang makipagbuno sa asawa. Mahaba to ah. Domestic problem yan sa loob ng bahay. Oo, oh, hindi ba natin masisisi talaga yung mga ganitong netizens, mga kababayan natin, na ganyan ang isipin, domestic problem. Hmm, yan sa loob ng bahay. Anyway, domestic nga, ano ho? Okay. Kaya nga kung mag-isip, iba yung mga pahayag niya sa press con niya. Gaya ni Mary Grace Piattos, inamin niya na totoo yun, mga acknowledgement receipts, hindi niya obligadong sagutin daw dahil confidential nga kasi walang totoong ganong pangalan. Ayaw niya mag-attend ng invitation ng N B I kasi alam niya na walang threat sa buhay niya. <laughs> <laughs> Gawa-gawa, may banta sa buhay ko. May mga taong ganyan, ano, pag nasusukol na, pag na-checkmate na, ika nga, talagang gagawa na ng drama at uh, iisipin or ipa, uh, parang ipamumukha sa tao na siya yung uh, may or siya yung pinakabiktima dito. Ganon ang nangyayari. Hawak-hawak lagi natin sa Sara Duterte ang kanyang victim card, ika nga. Haharap daw siya sa impeachment, diba? Ang yabang. Hmm. Pero kung matuloy yan, ibang mga senator, marami daw na, yun nga, pwede. Pwede yung sinasabi niya na matapang siya doon sa kunoy impeachment kasi alam niya na meron, meron pa siyang mga kakampi dyan sa Senado. Pero ang totoo, balikan natin, please, yung mga ganitong klaseng drama, huwag naman po nating bilhin. Huwag po nating, or bumibenta pa kasi itong mga drama na ito eh, sa ilang mga kababayan natin. Talaga po ba? Talaga po ba nabibenta pa sa inyo yung mga kadramahan ng mga ganitong klaseng leader? Ulitin ko ah, hindi natin deserve ang ganitong klaseng leader. Good luck.